Ikasampu ng Nobyembre ang bisperas ng pista sa bayan ng San Diego. Nang araw na iyon, ang durungawan ng bawat tahanay napapalamutian ng mga bagting na kayong may iba't ibang kulay. Ang pagsambulat ng kwitis sa papawiri naghahatid ng kaaliwan at kagalakan, at ang tugtugin ng banda ng musiko'y nagbabadya ng maghapong kasiyahan. Ang masayang lansangan ng San Diego ay tinayuan ng singkaban o arkong kawayan. Nag-aayos sila sa paligid ng patio ng simbahan ng isang malaking tolda na tinutukuran ng kawayan na pagdarausan ng prosesyon. Nagtayo rin sila ng malaking entablado sa liwasan ng bayan na pagpapalabasan ng komedya ng Tondo. Masayang sinalubong ng mga bata ang limang banda ng musiko at tatlong orkestra nang pumasok sa bayan. Kasunod na dumating ang mga kalesa, karumata at mga karwaheng sakay ang mga makikipamista, mga kamag-anak, kaibigan at mga di kilalang tao. Dumating din ang mga kilalang tahur. Nangunguna rito si Kapitan Tiago na siyang magbabangka, si Kapitan Joaquin na may dalang labing walong libong piso at ang Chino na si Carlos na may puhunang sampung libong kanyang ilalagay sa liampo. Ang Alperes ay may limampung piso na gugugulin gabi-gabi. Si Padre Damaso ang napiling magsermon sa umaga at ang bangkero naman sa gabi. Sa isang dakong malapit sa bahay ni Ibarra, abalang-abala ang mga manggagawa sa pagyari ng katangang sementong pagtatayuan ng bahay paaralan.
Nababatid ba ninyo ang aming itatayo? Ito ay isang malaking paaralan. Para sa mga batang lalaki ang isang panig at ang ikalawa ay para sa mga babae. Magiging kauri ito ng mga makabagong paaralan sa Alemanya.
Tila napapawi ng lubusan sa isipan ni Ibarra ang mga nakatatakot na mga palagay ni Mang Tasyo at ang mga ito'y kanyang nasabi sa matanda, ngunit tinugon siya nito ng hango sa aral ni Balagtas. Kung ang isalubong sa iyong pagdating ay masayang mukha't may pakitang giliw, lalong pag-ingatat kaaway na lihim.
Ang mga kahon ng pagkain, alak at iba pang inuming mula sa Europa ay ilang araw nang dumating sa bahay ni Kapitan Tiago. Kasama nitong dumating ang mga malalaking salamin, mga kwadro at isang piano para kay Maria Clara. May pasalubong din siyang relikaryong gintong may mga brilyante at esmeralda sa loob ng hiyas. Kalugod-lugod ang pagkikita ni Ibarra at Kapitan Tiago. Dumating ang mga kaibigan ni Maria Clara. Inanyayahan siyang mamasyal at kaagad pinayagan naman ng ama. Inanyayahan ni Kapitan Tiago si Ibarra na doon na maghapunan at tuloy magkaunawaan sila ni Padre Damaso. Ngunit nagdahilan si Ibarra na may panauhin siyang darating. Naparaan sila sa panulukan ng liwasang bayan at nakita nila ang isang bulag na lalaking umaawit sa saliw ng kanyang gitara. Pagkaawit ay inilalapag at nilalayuan nito ang kanyang bakol. Nagtanong si Maria Clara kung sino ang taong yaon. Sinabi ni Iday na ang taong iyon ay isang ketonging iniiwasan ng mga tao upang huwag mahawa. Naawa si Maria Clara. Mabilis na lumapit at inihulog sa bakol ng ketongin ang agnos na kahahandog lamang sa kanya ng kanyang ama.
Bakit mo ibinigay yon?
Wala akong maibigay na iba.
Hindi niya magagamit iyon. Hindi tatanggapin ng kahit sino sapagkat siya'y pinangingilagan.
Lumapit ang ketongin sa bakol, kinuha ang agnos at hinagkan ito. Pagkatapos ay hinagkan naman ang mga bakas ng yapak ni Maria Clara. Nang mga oras na iyon ay lumapit si Sisa at tinanganan sa bisig ang ketongin.
Tayo'y manalangin. Araw ng mga patay ngayon. Nakikita mo ba yung mga ilaw sa kampanaryo? Na naroroon sina Basilio at Crispin. Ngunit di ko dinadalaw. Si Crispin. Dahil sa, sa may sakit ang kura.
Mawawala ang maraming onsang ginto.
Binitiwan ni Sisa ang ketongin at umalis na umaawit.
Ano na bang nagawa mo ukol sa babaeng iyon?
Wala pa, ngunit nangako ang kurang ako'y tutulungan. Ngunit pinag-iingat ako dahil sa tila may kinalaman ang Gwardiya Sibil sa bagay na ito.
Makaraan ang ilang sandali, nakita nilang ang baliw ay kinaladkad ng Gwardiya Sibil. Mabilis na dinampot ng ketongin ang kanyang bakol at umalis. Nagyaya nang umuwi si Maria Clara dahil nawala na ang kanyang kasayahan.
May mga tao rin palang kulang palad.
Isang malaganap na pahayagan sa Maynila ang naglathala tungkol sa pista ng San Diego.